Yo, what is up mga kamaster? Welcome na naman sa Walang Kakwenta-Kwentang Vlog.
Yeah.
Ayan.
Correct.
Kasama natin si Walang Kwenta.
Kaya nga walang kwentang vlog eh.
Hindi, nag-iisip kasi kami kung anong magandang i-vlog.
Yes.
Siyempre, hindi naman tayo sikat. Pogi lang.
Nag-vlog na.
Tinatanong ko to kung ano pwedeng i-vlog. Eh, eh, bibili kasi akong gamot, pwede na to i-vlog yun.
Eh, mm, pwede na yun. Basta kasama ako, sisikat ka.
<laughs> Pogi nga dyan.
Basta kasama mo si Uncle.
Wala kasi kaming maisip na ano eh, ma-vlog.
Diba eh. Bagyo eh. Bagyo. Bagyo ngayon thing. Tapos may bago na naman. Paano naman ang Pilipinas?
Ano na?
Saan ba tayo bibili?
Dito lang sa San Jose. Bili din tayo merienda.
Ano silang pala kami guys?
Pero sa iba kasi vlog na yun, yung aalis, lalabas, vlog.
Ah,
Kasi sikat. Eh tayo, pogi lang.
uh, ay, pogi lang. Stay.
Sa sikat.
Stay pogi. Poging sisikat. Diba?
Okay.
Basta pag mag-vlog ka, ayayin mo ako para masaya lagi yung ano.
Kailangan may kasama din eh, na taga-video. Ganun.
Para may nagbubuhat.
<laughs> Bubuhat ang mga pinamili ko.
Oo, uh, yeah.
So yun nga guys, bibili tayo ng Ambroxol.
Bibili kami for today.
Pwede ka mag-park dito.
Ito pwede dito. Pag pinalis ka dito, sabihin mo yung pangalan ni Diwata.
So, dahil kasama ka sa vlog, ikaw bumili ng Ambroxol.
Yan.
Kakwentuhan ba kaya?
Oo. Dami namin pinagkwentuhan.
Nagkakwentuhan pa ito na fifteen minutes.
Dami pinagkwentuhan.
Ay, tama. Kung gaano ako kasikat. Ako lang mag-isa akong bumibili. <laughs> Nung dumating ako, may nagkaguluhan. Kaya lang ako.
Oo.
Kala ko, sikat na ako eh.
Kakagulo eh.
Sabi, bumili lang ako, biglang dumami.
Pala yung ano yung tinitang inaan, pinagkakaguluhan.
May huminto pa sa sasakyan, kala ko papapicture. Bibili pa lang banana cake.
Alam mo yung sticker no?
Akala ko papapicture.
Pero sa ano, sa YouTube, sa YouTube po, dati na po akong sikat sa YouTube.
Ah! Ay, ko nga yung napanood ko.
Nagmaka.
Oo.
Ano ginawa ko ron?
Yung ano, yung Road Rage.
<laughs>
Mang Raul.
A few moments later.
At eto na nga, palusong na nga kami sa bahay namin.
Slowly, slowly but surely.
Slowly.
Nandito na nagtatapos ang aming vlog.
Ang vlog. Magmimerienda na kami.
Mamaya, may konting salo-salo. Maisama kayo.
Yun. Salamat sa pagsama sa Walang Kakwenta-Kwentang Vlog.
Thank you.